Ito mga lodi, oh. Pudpud na siya, oh. Oh, pudpud na. Ito yung luma mga lodi. Yung luma. Ah, pag ganyan mga lodi, mga pudpud na siya, palitin na yan. Ayan. Close up. Ayan, pudpud na siya. Dapat ito makapal pa. Uh, makapal pa dapat siya. Okay, three point five centimeters diameter. Ito ay mga four. Ganun. four to four point five centimeters diameter. Ay, hello mga lodi, magkapalit tayo ngayon ng ano, filter ng washing machine. Dahil pag siya nilagyan ng tubig, ano, tumutulo mga lodi. Ah, tingnan mo mga lodi. Papakita ko sa inyo. Ah, ayan mga lodi. Ayan, may laman pa itong ating ano, washing machine. <clears throat> Ay, tanggalin muna natin ito mga lodi. Tanggalin natin. Ayan, tanggalin natin. <clears throat> Ayan mga lodi, pag nilagyan natin ito ng tubig, ah, medyo tatagas siya doon. Ah, pakita ko sa inyo mga. Lagyan natin ng tubig dito sa ano, gripo. Ayan. Ayan. Lagyan natin dyan. Buksan natin yung gripo mga lodi. Ah, buksan natin. Ayan, medyo tumatagas yung ating gripo. Kailangan na rin natin palitan yung ating gripo mga lodi. Ayan. <clears throat> Yun siya mga lodi, hindi siya nakadrain yan. Hindi siya nakadrain mga lodi. Pero mapapansin natin sa baba mamaya. Ayan, wala siyang tumutulo dyan. Ah, dali. Tingnan natin ito. Hindi yan tumutulo ngayon. Dahil walang tubig kanina. Ah, ah, hindi tumutulo.
Pero maya maya, pag nagkaroon na ng tubig yan, ang ating ano, yung washing machine, uh, tatagas na yan. <clears throat> Ah, wait lang tayo mga lodi. Natin. Oh, hindi na tumutulo ah. Pero tumutulo yan mga lodi. Kaya bumili tayo nung uh, filter na to. <clears throat> Ano? Ah. Lalagyan na natin ng tubig. Tapos ito yung ating filter mga lodi. Yan. Ano yung tsura niya. Yan. Yan. Hintay, maghintay lang tayo mga lodi. Kasi hindi naman siya kagad ano eh. Tumutulo, pero malaking ano din yung kawalan yung tubig kapag ano, tumatagas. Ito yung tsura ng ating ano, filter. Ganyan siya. Ang sukat pala ito mga lodi, ano, three point five centimeters ang sukat niya nito. Tapos ito, hindi ako nagkakamali, mga nasa ano na to, four. four centimeters mahigit to. Itong nasa ibabaw. <clears throat> Eh, medyo marami na yung tubig ng ating ano, washing machine. And then, check natin to kung may na, tumatagas na. Uh, sa ngayon, wala pa mga lodi. Pero pag yung na, na-force yung ano, yung tubig doon sa taas, ano eh, tumatagas siya. Tsaka yung ating ano, uh, yung dryer, hindi lumalabas yung tubig. Ayan mga lodi. Ah, try natin siyang i-spin mga lodi para ano, ma-push siya. Spin natin. Ah, hindi yata nakasaksak sa loob. Saksak muna natin. Ayan mga lodi, saksak natin muna. Try tayo ng mag-spin. Para ma-trigger siya yung kanyang ano, issue. Ah, spin natin. Spin natin to. Ah, Spin natin mga lodi. Okay. <clears throat> Pero nung nakaraan to, nilinis ko mga lodi, pero may leak pa rin siya. May konting tagas pa rin. Ah, siguro matagal lang mga lodi. May time na nagiging okay pero pag tumagal, ano, naglilik pa rin siya. Ayun nga mga lodi, ano, nag-drain tayo. Pero ay talaga nilabas ngayon yung ano. Um, ay lumabas yung tulo. Pero at least makikita natin yung pagpapalit mga lodi. Ah, gagawin natin, drain muna natin dito to. Wala, ayaw niyang ano. Ayaw niyang ipakita yung ano. Um, ayan mga lodi, na drain na natin. Ano yung mga labas na dito. Yung tubig. Ah, pagkatapos ito, saan natin lalagay? Kasi kapag may tubig yan, hindi natin ano, mag-ano yung tubig. Hindi natin maayos yung pagkakalagay. Kailangan walang laman. Okay, balik natin yung mga lodi. Naglagay ako dito ng simple lock lang para mabilis na lang matanggal. Ayan, dito sa loob, may mga tornilyo yung mga lodi. Dito. Dito may mga lock yan niya. Dito lock. Then dito yung lock. Dito yung lock. Dati may mga lock pa yan, mga torni-tornilyo. Ah, yung ginawa ko na lang, nilagyan ko na lang ng ganito. Kasi kinakalawang. <clears throat> Ano mo lang naman siya. Kaya ganun. Yan. Tatanggal mo. Saka, hindi mo basta-basta yung mapuputol mga lodi, matibay yan. Ito. Matibay. Hindi katulad ng iba. Bale, dito nga pala tayo mga lodi. Ito, nilagyan ko ng mga ganito. Protection sa wire. Kasi palaging inangat-ngat ng mababait. Then, ito naman yung ating issue. Dito sa drain. Dito yung drain sa ano. Ah, ah, dito pag tayo nag, ano, Dryer. Dito yan. Dito naman yung sa washing. Ito. Ito yung sa washing, papunta dito. Kaya isa lang yung filter na ano. Ito. Isa lang yung kanyang ano, rubber na pinagdadaanan. Ah, dapat ito naka ano, nakababa. Yun. Yan. Yan. Tumataas siya mga lodi pag ito. Ano natin, i-drain natin. Ah, makikita nyo, tataas siya. Yan. Pag naman i-off natin, bababa na siya. Kasi yan yung pinaka-lock mga lodi, yung rubber na to. Ah, ito yung rubber mga lodi. Yan. Yan. Ito yung papalitan natin. Ah. Tatanggalin ko muna. Tatanggalin ko muna dito sa anong butas. Ay, mga, mga lodi, dito natin mapapansin, ano, ito mas mataas. Kasi pares, pero pares naman yung kanyang linya. Itong pinang lines. Ito kasi na-use na, nagamit na, nababanat na siya. Ito yung bago. Ano siya, hindi pa siya banat. Ito, banat na siya mga lodi. Gagawin natin, tatanggal natin to. Itong puti, lilipat natin dito. Yan, lilipat natin mga lodi. Bali, ito na yung ating gagamitin. Ito, eh, sa isang tabi muna natin or tatapon na. Pero, ano muna natin, itabi muna natin baka sakaling magamit ulit or magloko to. Mailagay ulit natin to. Kasi hindi pa naman siya ganung kasira. Okay. <coughs> Mali mga lodi, ano? Hindi ko na pakita yung ano, naka-close pala kanina yung ating video. Bali, natanggal ko na siya. Ito dito. Tapos kinabit ko dito. Hindi ko na pwedeng tanggalin. Baka kasi masira ako mga lodi. Naka-close pala yung ating video kanina. Bali yan mga lodi. Tamang-tama naman yung ano niya. Uh, sakto naman. Bali ito yung kanyang sa dryer para na normally open. Then ito naman sa sa washing. Ayan. Ito, kitang-kita naman mga lodi. Ano, pudpud na siya, oh. Ano, pudpud na. Ayan, oh. Dito, ano, makapal pa. And then dito naman parehas lang din naman dito. Sakto. Then dito ay parehas lang din. Ah, medyo malabo. Ayan.
Dito yan. Ito, sakto lang din. Oh. Ayan. Ito. Ang size pala ito mga lodi, three point five centimeters. Ay, ito yung luma. Ito yung bago. Ayan, stretch na stretch na kasi ito muna eh. Yung luma. Ito yung bago. Ayan. Kasi bago pa nga siya, hindi masyado pa nagagamit. Ito, gamit na gamit na. Okay, babalik na natin ito mga lodi sa ating ano, pinaglagyan. Ah, ayan nga pala, dito pala ito nakalagay mga lodi sa pinakang taas. May mga butas dyan. Siguro may, pag may adjustment, pwede natin ilagay. Eh, ito, dito nakalagay ito sa taas. Ah, sa pinakang taas mga lodi. Ayan. Pinakang taas. Dito sa taas. Okay, ilagay muna natin. Hindi ko makabit. Nalagay ko ng mga lodi dito sa taas. Ah, hawak ko kasi yung cellphone mga lodi, hindi ko makabit. Ngayon, dito natin papasok yan dito sa butas. Ayan, makita nyo mga lodi yung butas niya papunta sa baba, drainage. Ito yung pinang drainage sa dulo. Ayan, makikita mo yung paa. Yung paa yun. Then, ito naman yung sa washing. Ito, pababa. Then, yung sa, dito sa ano, dryer. Ayan. Medyo mababa yung sa dryer kaysa dun sa washing. Kasi yung dryer, normally open yan. Lagi nakabukas. Kasi pag nag-dryer ka, dire-diretso na. Hindi ka na mag-ano. Wala naman kasing angat ito. Inaangat. Nung ano, inaangat to. Eh, yung sa dryer, eh, hindi ko kailangan angat. Kasi nakalagay mo dito sa water drain. Ah, water drain to. Ibig sabihin, hindi siya connected. Hindi niya kailangan gamitin to, magwa-water drain. Ito, dapat talaga naka-diretso. Kapag nag-dryer ka, lalabas na yung tubig. Okay. Lagyan na natin itong ano. Ayan. Ayan. Sakto naman dyan sa ano, hindi, hindi magli-leak. Ayan. Sakto naman siya mga lodi. Ayan. Then to. Ayan, ito to. Then, iikot lang natin to. Uh, clockwise mga lodi. Clockwise. Para malak. Ayun. Kabit na natin. Uh, saktong higpit lang mga lodi yung kanyang lagay. Yan. Ngayon, balik na natin itong ating ano, uh, cover.
Ayun na mga lodi, nakakabit na natin yung back cover ng ating washing machine. Ngayon, ito try na natin. Lalagyan natin ng tubig. Ayan mga lodi, ano, ilalagay na natin ng tubig yung ating ano, washing machine. Ah, ngayon, ano, nakikita natin, wala namang tumatagas. Ayan. Close up natin. Ah, wala nang tumatagas mga lodi. Ibig sabihin maganda yung pagkakapit ng ating nilagay na ano, rubber. Yung rubber na protection dito sa ano, dito sa washing machine natin. Eh, hindi ko alam kung anong tawag doon. Kalimutan ko na. Basta water ano yan. Yung sa ano niya. <clears throat> Sa rubber mga lodi dito sa washing machine. Ayan, okay na mga lodi yan. Okay. Ayos na. Hindi ba, hindi na tumutulo, oh. Walang tagas. Walang tagas mga lodi. Oh, try natin itong ano. Ito yung water drain niya. Yung gagana. Uh, open natin to. Magkakaroon doon ng tubig na lalabas. Water drain. Yun, lumabas. Tanggal ulit. Yun. Ano nga, stop na agad. Konti-konti na lang lumalabas. Ayan. Nagawa natin mga lodi. Wala na. Parang tagal siya na mabilis siyang stop kasi maganda yung ating nilagay na rubber at bagong-bago. Wala nang ano. Uh, hindi na siya pudpud. Kagaya nito mga lodi. <clears throat> Hindi na pudpud yung ating ano, nilagay ito. Yung ating makapal pa to. Hindi masyado makita. Ayan. Ito yung luma mga lodi, no? Kita mo naman pudpud na. Pudpud na siya. Hindi na masyado. Oh, medyo malabo mga lodi. Okay. Ayan. Oh, hanggang dito na mga lodi yung ating ano, video. Ah, okay. Sa mga hindi pa na-subscribe, subscribe lang. Okay, bye-bye po.